Nagluto nga pala ako mga lalabs ng sardinas at with uh, miswa. So ayan. So tinatamad ako magluto kaya etong niluto ko. So ganito lang pagluto mga lalabs. So ayan. Nagluto muna ako mga lalabs ng dilis. So ayan o. Oh. Yan, ipapartner ko doon sa ating miswa with sardinas. So ayan. Finally naluto na siya malalabs. Ngayon mag-uumpisa na tayo sa pagluluto ng ating miswa with sardinas. So ayan, inuna ko mga lalabs yung miswa kasi ayoko mga lalabs na unahin yung sardinas kasi sobrang talsik siya sa mantika. So ayan, pagkatapos niya ay nilagyan ko na ng tubig at tinakpan ko at ayan, pinakuluan ko siya mga lalabs. So ayan, kumukulo na siya mga lalabs. So ayan, ilalagay na natin yung ating sardinas. So ayan, para iwas talsik mga lalabs. Ayan, kasi pag unahin natin yung sardinas ay sobrang talsik yung mantika. So ayan o, mga lalabs. So ayan, ah, durug-durugin lang natin yung sardinas natin. So nilagyan ko na yan mga lalabs ng pampalasa. So ayan o. So pakukuluan ulit natin mga lalabs. Ayan, tatakpan ulit natin siya. Oh. Hinalo-halo muna natin. So ayan to, tingnan yung mga lalabs. Mag-start na siyang kumulo. So malapit na tayo na makakain. Nakapagluto na ako ng kanin at ang ating dilis. So ayan. So siguro pwede na ito mga lalabs. Ayan, saglit lang naman tumaluto kaya luto na yan. So ayan mga lalabs, kain na na po tayo. Ano pong lunch ninyo ngayon? So yan po yung ulam ko ngayon. So ayan, kain na na po. So ayan, thank you for watching mga lalabs. Have a good day. So pa-comment po kung mga nanonood kayo ng aking mga content para mabalikan ko po kayo mga lalabs. So ayan, nagsusukli naman po ako mga lalabs. So ayan, it's kainan time na. So ayan mga lalabs, nakakain na ako. So ayan, kain na po. Thank you for watching. Bye!